Hello po mga kasari! Kumusta po kayo dyan? At advance Merry Christmas po! So for today's video guys ay gusto ko lang ibahagi yung mga mabintang items para lumakas ang bintahan natin ngayong Pasko. Kaya ipapakita ko sa inyo guys kung ano-ano mga ito. Hindi naman ibig sabihin na mabinta to sa aking tindahan ay mabinta rin sa inyo. Ito ay ipapakita ko lang base lang dito sa aking tindahan kung ano ang mga mabibintang mga paninda pag tuwing Pasko, no? Kaya ipapakita ko lang sa inyo. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para magkaroon kayo ng konting ideas. So guys, ngayon lang tayo ulit nakapag-upload kasi nga, ayan, busy na talaga dahil wala na akong kapalitan sa tindahan. Mag-isa lang kasi ako. Kasi yung anak ko ay busy din siya sa kanyang pag-aaral kasi ayan, marami na rin siyang inasikaso. Kaya sa gabi kasi talagang pagod na rin, kaya di na rin ako nakagawa ng video. Kaya ngayon lang ulit tayo naka-upload. So, ito nga guys, dahil nga ayan magpapasko, marami talaga <laughs> tayong dapat i-ready at ano-ano nga bang mga i-ready natin. At, at syempre hindi lang yung mga paninda na mga mabibinta ang i-ready natin, i-ready din natin yung ating sarili. Kailangan okay tayo, healthy, no? At huwag tayong magpapaka-stress kung hindi tayo makapagbigay ng mga pamasko, no? Kasi alam naman natin <laughs> yung binta natin ay sapat lang. So, pag may binta tayo ay ipinamili ka agad natin. Kaya wag na natin dibdibin kung hindi natin mabibigyan yung iba, no? Kasi siyempre <laughs> kung isipin mo pa talagang ma-stress ka, talagang magpo-focus na lang talaga tayo sa ating tindahan. Bawi na lang talaga tayo sa sunod kung ayan, kung makaluwag-luwag, no? Kaya wag na lang muna natin isipin kung hindi natin mabigyan lahat. Kasi ayan nga guys, dahil nga alam naman natin pag mayroon tindahan talagang may namamasko, may nangangaroling na nga dito sa atin, no? Kasi pag may tindahan ka talaga, ikaw talaga ang pupuntahan ng mga nangangaroling. So kung magkano lang ang ibigay natin, so okay na yon. Ang mahalaga <laughs> kahit konti ay nakapag-abot tayo, no? Wag natin ipilit kasi marami tayong mga dapat din mga babayaran ngayon, lalo na ngayon kasi alam naman natin na tayo mga store owner ay wala naman tayong <laughs> matatanggap na thirteen month bonus, no? Kaya dito masaya na tayo na makapag-stocks tayo na puno yung tindahan natin ng mga mabibinta ngayong Pasko. Doon pa lang ay masaya na talaga tayo, di ba guys? Kung sino nakarelate. Kasi pag ako kasi guys, pag makikita ko na napupuno yung aking tindahan at nakumpleto yung mga, lalo na itong mga mabintang items talaga, <laughs> sobra pa sa thirteen month pay yung natatanggap natin, tuwang-tuwa na tayo at nakakabayad din tayo sa ating mga bayarin, siyempre, no? So ayan, at ipapakita ko na nga guys itong mga mabintang items, no, para doon sa mga baguhan pa lang magsari-sari store, saka sa mga nagbabalak dyan para magkaroon din sila ng konting idea. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, keep on watching!
So ito nga guys, talaga <laughs> ang una natin i-ready ang ating mga alak. Ito talaga yung mabenta pag sapit ng Pasko. Kaya kung mayroon tayong nakatago, so mag-stocks na tayo. So ito nga guys, nag-stock tayo ng paunti-unti pag mayroon tayong binta. So in-order kaagad natin kinabukasan. So ayan, kailangan talaga kung ano yung mabinta sa atin. So yun ang ating dagdagan, no? Dito lang kasi tayo makakabawi tayo mga may tindahan, kaya kung ano yung mabinta sa atin, dagdagan na natin. At ito nga guys, yung mga soft drinks ay nagdagdag rin tayo ng pakonti-konti kung ilan lang kaya natin, kasi nga marami pa tayong paghahandaan ng mga iba pang mga paninda na kailangan mayroon tayong maabot sa ating mga customer, kasi kawawa din kasi yung ating mga customer kung lalayo pa sila, eh dito na sila pumunta sa ating tindahan. So kumpletuhin na lang natin kung ano yung mga mabinta na hinahanap lagi sa atin ng ating mga customer. Kaya ayan guys, nag unti-unti na tayong nag-i-stock dito sa ating tindahan. At syempre di mawawala yung yosi kasi alam naman natin yung ating mga customer, mga galante pa sila. Kaya ayan, naka-ready na yung ating mga sigarilyo guys. Kaya mas maganda talaga kung marami kang pampuhunan dyan para mas madagdagan pa natin, kasi nga per kaha bibili ang ating mga customer. So at syempre di mawawala ang asin, kailangan naka-ready din. At ito nga, nirepack nga natin to guys, at mayroon pa tayo ditong re-repacken kasi per kilo to. So ang gusto kasi ng mga customer, gusto nilang bumili lang ng konti, kaya magre-repack pa tayo. Talagang <laughs> busy-busy tayo, no? So kasi nga ngayon lang tayo makakabawi, kaya ibuhos na natin kung ano yung hinahanap. So gawin natin, kailangan lang <laughs> magsipag. At ito nga guys, mantika, talagang nahirapan kaming hanapin siya at buti na lang at ayan, nakabili na tayo. At ito ay konti pa lang, magdagdag pa tayo pag mayroon tayo ulit mabinta, kasi guys, mabinta kasi ito kasi yung ginagamit sa pagluluto ng ating mga customer. Kaya kung ano yung mabinta, so dagdagan pa natin, no? Kaya ayan, magsipag pa tayo magbinta, <laughs> puyatan para madagdagan pa yung ating mga dapat i-stock dito sa ating tindahan. So ayan guys, yung mga nakasasye kasi mayroon din naghahanap. At kailangan din natin i-ready guys itong mga disposable tulad nga nitong kutsara. Nagpadagdag ako, nagpabili ako kay partner. Kasi nga guys, sinadya namin to sa palengke kung ano yung mabinta. So, ang paper plate nga nandun sa tindahan natin, nakadisplay na. At itong asukal guys, i-ready din natin. At itong canned pineapple. So, ayan, dagdagan pa natin ito pag makabinta tayo ulit. Kaya mas maganda guys kung mayroon na tayong naka-ready para hindi na tayo habol sa oras. At syempre di mawawala itong mga gamot. Namili na rin tayo, sinabay na rin natin, nagdagdag na rin tayo ng mga mabinta. Upang sa ganun si Suki hindi na pupunta <laughs> sa malayo, no?
So ito nga, may free tayong cheque. Wow! <laughs> Kasi nga, nakalagpas tayo sa ng two plus guys. Kaya yan, may free tayo. At ito nga yung mga mabibintang gamot dito sa ating tindahan na dapat din natin i-ready. So, ayan guys. Kaya ayan, bising-busy tayo sa paghanda dito sa ating tindahan at hindi mawawala itong mga lagayan natin ng ating mga paninda. Ito ay hindi ko naman binibenta guys. Ito ay lagayan natin ng ating mga paninda. Ayan. Ayan, namili na rin tayo ng mga plastic upang sa ganun mabilis natin maiabot sa customer ang kanilang binibili sa atin. Mabilis natin mabalot. Naka-ready na rin. Siyempre, ready rin natin yan. At ito nga guys, mga disposable. Ito nga yung mga dinagdagan natin, mga binta, mga iha. Siyempre guys, yung mga Pinoy, mahilig tayo sa <laughs> mga ihaw. At di mawala itong aluminum foil. At itong nga mga styro ball at styro cup, plastic, ayan guys, at uling. At di ko na nga na video yung uling guys, mabinta din. Kaya kung ano yung mabinta sa atin, bibilhin na natin para hindi na tayo mangangapa, <laughs> maghahabol, no? Kaya unti-unti na natin i-ready. At itong mga gagamitin sa pagluluto, i-ready din natin kung ano yung mga hinahanap sa inyo. So, idagdag na rin natin. At itong mga paminta, mga, ito talaga may naghahanap din. Kaya kung ano yung mga mabinta sa atin, sige lang, go lang tayo kasi minsan lang to, no? Kaya bilhin na natin at dagdagan na natin kung ano yung mas mabinta ngayong paparating na Pasko guys, upang sa gano'n na lumakas yung ating bintahan. At sulit din naman talaga ang pagod pag ganon guys, pag makabenta tayo ng malaki. At ito nga yung mga condense, iba, prino, mabinta din yan. Kaya mas maganda talaga guys kung maaga pa lang ay nakaready na tayo upang sa ganon hindi na tayo mahihirapan kasi alam naman natin siksikan na kung saka lang tayo mamili. So ayun nga guys yung mga mabinta sa atin, no, pag tuwing Pasko, kaya kailangan i-ready natin kung ano lang kaya natin, yun lang yung i-ready natin. Huwag na din natin ipilit kung hindi natin kaya, no. Kung mayroon kang nakatago, so gamitin mo muna. So mapapalitan mo din naman yun kung mabinta mo yung items na yun. Lalo na ngayon na magpapasko, talagang kung ano yung mga mabinta dito sa ating tindahan. So istaka na natin. Ngayon lang yan, minsan lang yan sa isang taon. Kaya ayan, babawi tayo. Kaya siyempre guys, hindi lang yung mga paninda i-ready natin, hindi lang yung sarili, pati na yung mga panukli, kailangan naka-ready din para mabilis yung ating pag-abot sa ating mga customer. At kinabukasan naman guys, yung mga tao ay mga may hangover na, no? Kaya ano-ano nga ba mga mabinta dito sa ating tindahan, no? So siyempre guys, yung ating cup noodles, kailangan mayroon tayo maibigay sa customer natin kasi ito guys ay base lang dito sa aking tindahan kung ano yung mabenta, no?
So ayan, mabenta yung mga cup noodles, mga kape, kailangan naka-ready din kasi pagka umaga ay maraming nagpapatimpla ng kape. Kaya ayan yung mga mabenta dito sa ating tindahan guys. Kaya ayan guys, ayun lang yung mga mabenta dito sa ating tindahan na kailangan natin istakan para lumakas yung ating benta dito sa ating sari-sari store. Sana guys nagustuhan nyo tong video na to at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you for watching. Merry Christmas po!